Mao ni diri mga higala ang basketballan sa Samantha Homes. Pakita nato ha. Oha, oha. Nindot kaayo. Pero yung kapuha. Oh. Kadungog ka nang naglagubo karon. Tige na siguro pa. Hmm. Ting mapuha kay ni. <laughs> Kani tira. Oh, naka-shot. <laughs> Tama na si Gigi Gigi Lor. Hmm, haud kayo. <laughs> Tuon na to. Awda nimo G ay. <laughs> Mao ni dire. Kamo kung namoy plano nga modula diri dapita, dula na mo dire. Kay nindot kay diri dapita, tawas Gigi tira gyud oh. Ak shot ket. Dire pud ko gadula pod. <laughs> Ah, naday ko gwapo isulti ani. Kung kisay nakaila ng Jimbo kanang Mantalaba. Ang taga kuan na siya, taga <laughs> S G R. Jimbo, pangalan tinuod pangalan na kay Gerald. Kisay nakaila ana, amigo mo ana Gerald Mantalaba, amigo mo sa Facebook ana. Tuwa na dire. Kabalo na ako daw ana. Dukoy kaya daw ana para mabal-an jud kung kinsa gyud maayo na mundo ana. Oh. Dire sa i-focus pa nato ang pangalan jud ani para mas klaro jud. Hmm. Man Abante Grande Samantha Homes. Pero tagi yung klaro ha. Atchop Samantha. <laughs> Kinsa ba may kuan nimo gwapo kay sa logo? Sus, i-compare atong ilang basketballan nito sa S G R, ilang pagpanuway. Mura das kalsada, kabalo man mo sa nang kanang semento ng kalsada. Tama ba ko, Jay? Oh, awa? Tama daw. Pero gwapo kay dire. Pero pagbantay-bantay lang mo dire kay basig matagak dire ba oh. Ay mo das bukid gud, bukid kini ba? Oh. Gwapo kay dire oh. Tigi yung ninduta.
La. Daghan jud kay diri gadula, gadula magis tanod-tanod diri. Taga Bangkal mas tanod-tanod. Kuyaw kay na mo dula, mura na si LeBron James ba. Mao na LeBron James. Kuyaw kay na. Pasakay mga ni sambalisik ana. Kanang player sa Uraya. <laughs> Og si Lumugda. Oh. Atag na kog bula kay kay ako may nagvideo ani. So wa na kabalo, kisay dagway aning nagvideo. Mao ni dagway ani oh. <laughs> Ah, kita na mo siguro ato. Tiging kuyawa. Nya si Nunong Tipan ang player sa G M A diri na nagadula pod. Pero tigil ng kuyawa. Daghan yung kay player di si katong Tan. Kanang commercial player kanang gadula sa Almendras, gadula na diri daghan kayo dula. Dito sa S G R na ba gadula diya nga commercial player na bal, kabantay ba kanay mga commercial player diya gadula lor? Oh, wala man no sus. Diri mo mudula kuyaw <laughs> jud kay diri. Ang ikaduha isulti nako dito dapit sa Atchop Sarpa. Mao ra magyapon ay mao ni ang Samantha, mao ni pinaka-highlights nga basketballan diri sa Catalunan Grande. Ay lag Davao City kay daghan jud kay gwapo pero diri gyud ang sa Grande. Sus, sultian lang ta mo tinuod. Diri gyud ang pinakanindot, pinaka-atchop Catalunan Grande, Samantha Homes. Kamo mga player kung makadungog, makakita mo ning videohan eh. Pero tingin kuya way pakita pa nako diri sa kapilya ni oh. Ah, madto ta ning likod ha. Awa. Nagita diri sa bukid karon. Karon nana ta diri sa likod. O karon diri ta. Diri oh. Oh. Ah, pabukid na ni oh. Maubos. Mhm. Nagita diri. Balik ta diri saka. Kay tingin danluga.
Kamo taga S G R, daayo mo diri dula. Eh para makita po ninyo. Kamo mga nakakita gyud ning video wa jud. Ato gyud mo dire. Para gyud highlights kayo. Wapo kayo. Wapo kay basketballan dire ba. Naay gibutang dire oh. Awa ha. Pakita nako kung nganong nakaingon jud pertig yung ninduta. Kabutang di sa, sa logo. Oh. Sakit. Yes. Two. Sports. No. Two. Isa. Droga. Drugs. Jimbo. Gerald Mantalaba. Ani na dire. Hindi ka balo mo dulag basketball. Pwede man di katudluan kung saan na pagtamang dulang basketball. Tama ba ko, Lor? Oh, tama daw. Sige. Gerald Mantalaba alias Jimbo Mantalaba Boy Tilapia aka ani na dire. Tawaga po na yung mga tropa. Kay kung, dag, kung daghan mo para lima-lima o ay po nang pulo-pulo kay lain man kayo. Napulo raman ka player dire. <laughs> Lain kayo. Lima mo kabuok, lima man pud mi. Oy, pakita na ko ikaduha sa video ani dito sa Sarpa mo to'y pinaka kaduha pod nga highlights nga basketballan diri sa Catalunan Grande. At Sup Sarpa. Ipakita po nako to sa sunod nga video kung asa dapit ang basketballan sa Atchop Sarpa. Dito na dapit sa Santa Marta. Santa Marta na dapit dito ang nagpahimo na si Kagawad Dodong Ampe in the mix. Mura na si Lito Lapid. Lito Lapid man daw na siya. Ginan ako Romy Diaz pero Lito Lapid man daw siya. Di magsiya may magtuman. Okay. Lito Lapid, Kagawad. Ngitaan na niya, di ba? Tanawa, makadto mo ning Catalunan Grande, Davao City. Ha? Ayo tong Davao City, City City. Rebuild man to. Dungguanan. <laughs> Kadto mo ana, oh. Gwapo kay na, na pwede po maglingkod sa taas po do. Ay kuyawa pod. Napoy lingkuranan didto. Pero hmm. Sa magbagot. Napoy tindahan diya kung gusto mo palit, na diya sa babaw, na diya dapit.
Dire po na puiling kuranan dire. Ya. Dire dapit. Oo. Kuya jud kayo. Kanang pula og gate mao na siya. Nakita ninyo? Eh. Ana di ay. Oh, ha, klaro kayo na ha. Pula og gate. Samantha, welcome to Samantha Homes. Up to Samantha. Out ginis lore pod ba oh? Sige, kauban mi ani. Ah. Ginahan ko ni kay balog gid mo hatag og bula ba di para ni James Ong. Ikaw James Ong ba? Maingon din ako sa imo ba? Kalabasa kay ka kagwanga ka kay di ka mamasa. Bugaon kay ka. Ikaw hatagan di kag bula. Nga di ka kabalo masa. Nungsa? May lugan ka ni chicken chicken. <laughs> Chicken chicken kita mas chicken chicken sa wala kaila. Wala chicken chicken mo na si G R. Sa plido kay na nila. Kalimot way plido ng G R. Eh so ni Pupoy ba ha? Kalimot sa plido basta ka na. Moadto man ni Samantha Homes pangutana kaysa na si Chicken Chicken ilado kay na dire. Samot na pangutana niyo si White Hair. Si White Hair pod mo na si Leo. <laughs> Ang papan lakim-kim og ni kinsa kay to? Oh, basta mga auto. Oh. Mao na siya. Pwede ba na inyo dulaan si Leo? Daghan ka nagtali si Leo. Mukaon nagbaga. <laughs> Dili dili na mukaog baga. Ang ka ang kauno na tako. Tako na ha. Single mas lang titol kay titol kanang mao na siyang pungkol. <laughs> Taga nana na karon diya nagpuyo sa Santa ay, sa Guadalupe. Ah, titol. Di football na. Di football sa barangay kay blues-blues bang kay na. Titol. Ayo ana. Kung magnana nga ayo jud. Samot na na si Gerald Mantalaba alias Boy Tilapia. Jimbo, anihin na dire. Oh, kay gwapo ani mong basketball di man ka mo ani dire oh, oh. Kita na kung klaro gyud sa logo. Kita oh, gwapo kaayo. Layo ra kay sa inyong sus Ginoo ko tabangit inyong basketballan. Tama ba color? Tama din. Oo. Nya titol. <laughs> Mugaw ko kitang titol dulag basketball pero kuya kay sa titol. Bisag nato lang tong sitwasyon na to. Ga drive drive tog sidecar, motor.
Uyaw kay ito ba kusog yung padagan interview mga ito sa sa ganito nakalimot ko unsay nag-interview. Ya dito din nidagan na siya og pagkakuan kay nisikat na daw siya. Na nagtambag ba nga tol dagan na lang pagkakagawad kay sigurado daog jud ka kay sikat kay ka. Sus, sa diyang napakyas. <laughs> Napakyas ba kay ta kay wala man gisabay mo salig ato. Mag di man to kasaligan. Sige. Salamat. Pakita na ko nag-usap ang nag-video. Mao na yung nag-video. Para upchop kaayo. Oh. May mga manukan niya sa taas. O ni diri oh, gwapo kay lugar oh. Basketballan. Nature. Hmm. Shop. Ug mao lang din ni. Mao ni si D J Maki nagsasabi sa inyo na pumunta na kayo at maglaro kayo dito sa Samantha Homes, Catalunan Grande, Apchop, Samantha. Thank you very much sa pagpanood dito ng video. Salamat. Ah, uh, regards lang kay Jimbo Mantalaba, patuan na na dire. Kung kisa na kaila ana. Tuwa na dire. Kanang mga uban po na mga kuan dia, mga mga barkada na niya nga kuan, gadula basketball, tuwa po na dire. Dulaan na mo basketball. Samo ta na si Carlo Panal, maayo na si Carlo Panal. Oh, maayo daw kayo. Si Miko, kusog na mambak. Si Miguelito. Wala, Miguelito, mao daw na sa Kuragi daw dire. Oh, sige. Salamat. Ah, di basta ila di lang mo mangutana sa ko unsa lang ato lang nyo dire, D J Maki. Dire ta makita kung di lang man ko may istorya kung unsa kong kuan, sa makita nyo akong unsa nga dula. Salamat.